Gumagol yung paa niya dahil sa...
Oo, mahirap kasi yung sa motor namin eh. Kaya ano yung ano ko, yung paa ko. Alright, so nakarating na kami dito at ayan na nga po. So puntahan po natin yung bahay ng ano at kasi may nagpapa-update po. Ayan, so ayan na nga po mga kakusina yung bahay ng mga bata at ayan na sila dito. Ayan, medyo okay na yung paa ko. Ay, si ate. May buntag.
Hello, hello.
Alright, so yun na. Hello. You know, ang gagalang oh.
Galang ng mga batang
Ampunin ko na kaya to.
<laughs> Alright, so
Kumusta kayo dito?
Ayan, pasok po tayo dito sa ano nila. Kamusta?
Kami-kami ng tao ka.
Ayan, so yun yung ano, yung hindi na talaga siya umalis. So yan po mga kusina. Ah, pumasok ako diretso ha. Sorry. <laughs> Ayan na. So, anong ginagawa mo?
Nagsaing po kami.
Ah, pang nanghalian? Ayun, nagsasaing pala. So, musta ang ano nyo dito?
Okay lang.
Buhay. Ay, weather lang. Kasi ate mo nasa likod eh. Nanguha siya yata ng kahoy.
Ay, magtatay sila ng manok. Eh, ulam.
Sa ano po yan?
Ha? Eh, kasi malapit sa ano eh, apoy.
Para sa ano pala yan?
Sa birthday ko po yan.
Birthday mo? Kailan birthday mo?
24.
24.
Ay, birthday. Birthday pa pala nito.
Ilang taon ka na?
16 po.
Ah, 16.
Ibig sabihin, 15
So, 15 ka pala ngayon.
So, ito pala yung katayan mo.
Ah, ang tangkad niya sa akin, oh. Ako 17 pero matangkad pa siya sa akin.
Camera. Tabi kayo.
Teka, dito ka banda kasi.
Kawawang kusina. Wow.
Oh, grabe ang tangkad niya talaga, no?
Mag-i-18 na, ano, December. Tapos, yan, magsi-16 pa lang.
So, ayun nga po, sir. So, nandito po kami sa bahay ng, ano, ng mga bata. Ilan mga kayo magkakapatid? Na nandito?
Anim. Anim. So, anim sila kasi kasali na siya anim. So, tama nga yung sinabi ko. Nung dating pagpunta namin dito, sabi nila lima lang daw. Sabi ko naman, anim yung nilagay ko. Tama din pala kasi uuwi din siya. Anim talaga. O, diba? So, ayan nga po yung bahay po nila. Ito po ang bahay. So, mayroon palang bintana na.
Ah, sinong gumawa ng bintana?
Ah, may dati na pala. Kasi
Ah, ginawaan nga talagang sadya.
Oo, ginawan. So, ito po yung bahay nila at hindi pa po, yan yung, ano, yung plywood.
Ano,
Higaan.
Ayan yung higaan nila. So, ayan po, medyo nga may butas pa po doon.
Kasi nga, ano, yan eh, angat yan dyan.
Oo, kasi may ano, gagawan na yata yan, may hollow blocks kasi lalagyan yata yan ng hollow blocks. So, baka magagawa na yan nila yun. At ayan po yung mga ano nila dito, mga kakusina. At yun nga po, alright, so mga kusina, so yun na nga po at dito nga po kami at kakarating po namin yung paano, yung pa ako kanina. Grabe talaga namamanhid yung para yung puso mong namamanhid, di ba? Okay.
Hugot pa more. JP, shout out sa'yo.
<laughs> Ay, di ah. <laughs> Ayan nga, so ayan yung bahay at di pa ba masyado tapos. So, pero gagawin daw yan nila. At ayan nga, so hindi pa naman kasi wala pa makakapagpagawa, wala pa magagawa niyan. Antay-antay lang po sila mga kakusina. Alright, so kasi may mga busy pa po yung magagawa mga kakusina kaya hindi pa nila magagawa. So yun yung mga hollow blocks. So wala naman kasing problema dito sa graba kasi marami po ditong graba. Ayan. So anuhin lang nila ng sundang at meron din yung
Tuyuan.
Kamag-anak. Ganun. Eh kayo kamag-anak kayo.
Tagurha.
Wow. Sorry.
Magtagurha.
Kayo maiba yung ano nyo ha.
Sila.
Magkaibigan, magpinsan pa.
Cousin sila.
O yung sinasaing nyo, baka mamaya maano na yun. Kami pa may kasalanan. <laughs> So, ayan na. So, mauso kasi dun sa labas. Ay, sa labas, sa loob. <laughs> Tangik!
Tuyuan to nyo, tuyuan to malay.
Kusina, nagsalita, wala sa ano.
Wala sa hulog. <laughs> Po na pumunta po kami dun kanina, dun sa simento. Tiningnan namin yun. At ayan nga. So, gang. Gang. Pinaglagay ng ano niya, no, ng graba.
Iso niya si Pia.
Nakota ninyo?
Ang hirap kasi niyan pag malakas yung hangin, ay lusot na lusot dito.
Hindi. Ano yan? Angat yan dyan.
Oo nga, kasi lalagyan pa ng ano, ng
Tambakan yan.
Tatambakan yan.
Tambakan yan na ano.
So, kaya ganyan masyadong ano siya, o masyadong ano po, madaming damit. Kasi yung damit nila, ang ginagawa nila para hindi lusot yung hangin, nilalagay nila dito.
Oo.
Kagaya nitong paglagay nila dito mga kakusina. Kaya
Tinabing nila sa butas.
Kasi mahirap ano, matulog na malakas yung hangin. Ay, yan yung ano nila dito. So, ayan nga. So, narat na po namin dito nagsaing. So, sino nagawa ng bintana na yan?
Si Carrot.
Ah, si Kuya Carrotman. So, nilagyan pala ng bintana. Hindi lang nakuha nung ano. Nilagyan siya ng bintana. Kaso tinakpan lang kasi, ano, parang ano lang.
Ayan. Pagka inalis to, kasi tinabingan to, gawa nung walang ano, hindi nila kayang lagyan ng ano, ng sara. Ayan, bintana, ayan ah.
Magagawa naman pala siya ng bintana. Kailangan Tatabasan, ano eh, guguntingin pa.
Yung sarado lang. Oo.
Guguntingin namin pa nila to dito.
Ano yan, gawan pa raw ng bintana yan, sabi ni Carrot Man.
Kaso hindi nila tinuloy muna pag ano, kasi para lang naman maayos yung tulugan nila na hindi yung kagaya dati na yung parang matutumba yung ano, plywood.
Oo.
Pero at least okay na to, sa ilalim nilalagyan nila ng mga damit para hindi lulusot masyado yung hangin. Kasi medyo malakas yung hangin ngayon dito eh. Alright, mga kusina at ayun nga. So, yan po yung ano, kalagayan po nila dito. Yung ano. Ayan, so, gagawin na yata to ng ano, sa Lunes yata. Abangan nyo na lang yung paggawa nila nito sa mga vlog po ng magagawa po dito. Kasi meron pong magagawa po dito. So, abangan nyo na lang po. Alright! Go! Go!
Christina, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Dito sa cam, nagbo-blooming ka.
Ba't ba sa personal ba? Hindi ako nag-blooming.
Dito parang masaya, dyan parang malungkot.
Malungkot. Ba't naman ako malungkot?
Wala lang.
Masaya. Alright, na. Ano, yung mga, ano, bibilihin nyo.
Ano?
Kuya niyo nagpapag-ano sa inyo.
Di ba po namin nanay kasi papapicture ko na.
Ay, saan ka nagpapacharge ng cellphone?
Doon kaya kagawad na yun.
Sumalayo.
Doon na po sa may mga, doon sa may malapit lang yun, malapit kila, saan nga hindi? Saan nga yun? Yung pinacharge natin? Oo.
Isang cellphone lang gamit nyo.
Opo. Sa akin lang.
Tapos yun lang ang tinatawagan nyo. Tapos pag ano, wala naman bayad sa ano.
5.
Oh, mura-mura. Gaya nan sa atin man ah. Kuryente?
Solar lang po yun.
Oh, solar. Oh, di ba dito, akala ko abot dito ang kuryente mo.
Wa.
Wala.
Malayo lang po kuya dito.
Sakop na ng Calabria ni.
Ah, hirap pala dito.
Bayan niyo, Claberiana, no?
No?
Opo.
Yung ilaw niyo dito paggabi.
Wala, yung ilaw ng cellphone.
Yung ilaw ng cellphone. So, ibig sabihin, pagkakain kayo, maaga pa.
Mga 6.
Yung dapat dito, may solar sila.
Kahit solar na maliit tulad ng atin, no?
Oo, no.
Solar na maliit kahit ano, 50 watts lang.
Kahit nga gano'n na sa tulad ng ating parang ano, gano'n.
Kailangan dito.
So, paano pag ano, may mga assignment yung kapatid mo? Wala.
Umaga na nagawin. Mapag-uwi nila ng 4.
Ah. Tapos malayo pa, lakad lang nila papuntang school. Pag uwi. Anong oras sila alis dun sa school?
4:20. Pero 6.
Ay.
So, maaga pala sila pinapauwi ng teacher nila.
Opo. Aga uwi na nila.
Buti naman kung ganun. Kasi kung, paano kung sa dati na, ano, 4 ang uwian, ako, alas 5 balik. Ang dating. Ay pala na. Sila kainting na. Kawawa pala dito pag ano eh, pag gabi.
Oo.
Wala silang ilaw dito. Kahit flashlight, no? Pa-charge nila ng umaga.
Yung sanang ano, yung sanang solar natin na maliit.
Hindi naman yun na ano na.
Gumagana pa kaya yun?
Pwede pa yun?
Ibibilad. Oo.
Pwede next time na pagbalik natin dito.
Ginamit na yun ni kuya mo nung oo, pagbalik na lang natin.
Hmm.
Kasi pag ano, ganito, kahit ganitong oras, pwede yun magkakarga yun. Ibilad lang.
Oo. Kahit nga yung flashlight na bibili ka lang ng flashlight na ano dyan, na di solar.
Hirap kaya kakain ka ng gabi, susubo ka na lang, walang ilaw.
Kasi maaga, kung maaga pa mag ano sila magkain.
Kain.
Pagka alas 9 yun.
Hindi, siyempre magluluto sila ng madaling araw kasi nga magpapasok yung mga bata.
Oo, madaling araw, no. Malapit-lapit lang naman yung ano, igiba nila, daanan natin yun.
Diyan nga sa baba.
Oh, diba, aya? Crossing.
Wala eh.
Sige.
Ah, request ako.
Oh, alin?
Kasi birthday niya, di ba?
Oh.
24.
Yup.
Eh, ako na lang magre-request kasi di ba wala yung papa, magulang niya, mama at papa.
Yeah. Oh.
Eh, hug mo na lang siya.
Oh, sige, kantahin ko muna.
Bati ng happy birthday.
Bago ko kahag siya, kantahin ko muna siya.
Sige.
Oh, di ba? Kahit medyo ano ba yun?
Ah.
Oh.
Balag.
<laughs> Balag. <laughs> So, ayan.
Eh.
Advance happy birthday. So, antay ha. Happy <laughs> birthday to you. Advance happy birthday to you. And so, Dad, don't worry. Malay mo makabalik ka dito sa birthday niya, di ba? Malay mo lang.
Sana sumahod si Kusina para ano,
So, ay, oo nga! 20!
24 birthday niya, magsasahod ka ng 20.
24 yung birthday niya. So, 22, mag ano ka.
Sana lang dumating ng 22 kasi nung nakaraan, di ba, 20,
Oo, dumating 22. Don't worry, magdasal ka na. Dumating yung ano ko, yung
24 ng gabi yung dumating eh.
magdasal siya na dadating ng 23 or 22 yung sahod ko.
Wish mo na lang.
Oo, mag-wish ka.
Kahit malit si Ate Kusina. Ah,
Malay mo! Ah, di ba?
nang mga ano,
Ano, matanong ako sa'yo, ano ba ang, kung sakali man yung, ano ba ang gusto mong, ano gusto mo
bilhin sa birthday mo.
sa birthday mo? Oo nga! Di ba? Sarap sa pakiramdam sa ganun eh.
Ah.
Sige.
Cake!
May bungat ka.
Okay.
Okay! Kaya na yan!
Sige ha. <laughs> Ah.
<laughs> Sige, di natin alam pero memory.
Ano name mo?
Nicole po.
Nicole?
Sulat natin, malay mo, maano natin, sulat dito sana.
Ha?
Nicole Simons.
Si, ano, apelyido mo?
Nicole Simons. Yung si Kabaho.
Si Muñez?
Simonez? Simonez.
11 oh.
Ah.
So, sino man?
Nicole Simonez.
Christopher.
Yung parang, yung sa, kasi yung sahod ko kasi naman, binibigay ko kay mother. So, ang gagawin natin, kasi lagi ako humihingi din kay mama, ilagay mo yung ano mo, yung kasi ang gagawin natin, pag tuwing sasahod kasi ako, binibigyan din ako ni mama.
Yes.
Yung binibigay ko kay mama lahat, pero binibigyan din ako ni mama.
Binabalik ko naman yung iba.
Yung iba. At kaya yung gagawin natin dyan, mga kakusina, yung ano, kaya may ano, negosyo din ako, yung iba, ano natin siya ng pang ano sa cake, kung sa ano sa birthday niya. Pero, magdasal ka na ano, na 22 na sa sahod ako.
Na makasahod si Ate Kusina. <laughs>
Oo nga! No, ma?
Kasi kapag nakasahod si Ate Kusina, tuloy yung cake.
Yes! Tuloy yon. Kahit di tuloy yung, ano ay, tuloy pa rin yun kahit di pa ako nakasahod. So, tuloy pa rin natin yon.
Ah, ah.
Tuloy ko pa rin yon.
Ganyan naman kabait yung anak ko eh.
<laughs> Ang sarap kaya sa pakiramdam ng gano'n, no?
Parang ano, gusto ko umiyak din.
Parang, <laughs> hindi, ano, yung para bang ano ba, yung, ano, yung dati, 'di ba?
Oh,
'Di ba kasi ng ano, yung birthday ng lola ko.
dinaanan din natin yan, di ba?
Oo, yung birthday ng lola ko na hindi ako nakapag ano nung regalo ko sa kanya, 'di ba, nung ano, yung nag ano, ala, grabe sakit sa ano.
Ah. Umiyak na si Kusina. <laughs> Naalala yun si Lola niya.
Ah.
<laughs> Naalala. Kasi dati kasi, ano, malayo talaga siya sa ano, sa amin nandun kay Lola niya.
Wala, alam mo.
Ayan, umiyak na si Kusina, naalala niya.
Grabe na, naalala ko lang si Lola.
Kasi birthday ng Lola na nitong February din eh.
February 7 nun eh.
Tika. Oo nga no, namatay ang lola mo. Naalala ko rin.
20, ano, 27,
23.
eh, 20, oo.
27 nilibing. Ayan.
Grabe, napaiyak ako. No? Ikaw ah, pinaiyak mo ako ah.
<laughs>
Pero don't worry, totoo pa rin ko yun.
Ayan, promise na ni Kusina. Pagka sumahod siya.
Oo, kasi na, kasi naman, malayo pa naman, di ba, yung dibo natin.
Oo.
So, malayo pa naman December, di ba? So, syempre naman, parang ano ko na din, parang kapatid or parang pamilya na rin yung turing ko sa kanila.
Parang kapatid na lang.
Ang gagawin natin sa pagdibo ko, ano, magagasolina ako ng motor para masundo sila, di ba?
Ayan.
Yun o, mapasundo.
Oh, wow, the best si Kusina.
Mapasundo, sali natin siya sa, sali natin sa 18 Roses, no?
Kayo lahat, pupunta doon. 18 Roses. Oh, maganda siya eh.
Siyempre kasama yung ano, yung ating, hindi tricycle, no? Ayun na yun ang ano natin. Pero sa ngayon, 24 yung ano, birthday niya.
Malayo pa naman.
Go tayo dyan. Puntahan ka na, punta kami dito nila mama.
Sige ha.
Pag hindi ako dumating, pag dumating ako ng 25, abangan mo na lang ako. Asa na yung ano ko, regalo. Oo, abangan mo na ako.
<laughs>
<laughs> Grabe no. So kahit di ba ano, di man matuloy sa 20 or wala akong sahod sa ano, hindi pa dadating yung sahod ko sa 24. Pero tuloy pa rin yun. Yung gagawin natin. You know.
Yes.
Alright.
Ganyan si Kusina kabait.
Joke lang Yun ang haba ko na ng kwento.
Sige lang.
Pati ako naiyak ako.
Go, go lang. Bakit ikaw lang ba? Buti na lang wala sa akin ang cam.
<laughs> Buti na lang wala kay mama yung cam.
Umiyak din ako. Kasi awang-awa ko sa mga batang walang magulang.
Yung una talagang punta namin dito kasama. <laughs>
Ay, si Kainting, oh. Umiyak si Kainting, oh.
Grabe,
Ano, Kainting, balak mo bang, ano, ampunin?
Oo, oh, ampunin ko sana eh. Kaso lang, nahiya ako.
Hiya ka?
Ganda nga sana naman, ano, yung ganun na madami tayo, di ba, no?
Oo.
Oh, magandang kasama sila. So,
Oo, kasi sanay naman tayo, di ba, nag-aampon ng kahit malalaki na nga eh.
Oo nga eh.
Kasi pag-asawa na bago umalis.
Oo. Ano nga. So, kung ano lang, malayo, mahirap dito yung paaralan. Dun sa amin, malapit lang yung paaralan.
Kaya nga, ang lapit lang.
Oo.
Eh, si Kusina nag-aalis yan.
Nag-aalis ako.
Ngayon. Kasi nahinto yan nung ano.
Pero dati talaga mga kusina, hindi pa ako vlogger, nagtatrabaho ko ng ano. Nagtatrabaho ko, di ba ma? Trabaho ko sa ano eh.
Oo.
Oo, doon sa bayan. Trabaho ko dyan.
Trabaho yan, arawan.
Arawan ako.
Yung ano, yung sales lady siya.
Oo. Ang dami naghahanap doon.
Dami ngayon. Dami naghahanap doon. Kaso,
Sa akin nga nagtatanong eh. Baka daw meron ako alam.
dami. Sales lady. Tindira.
Tindira. Magkano ka lang naman kapag may
Kaya lang, ano, kaya sa tindira kasi, ano, kailangan may pinag-aralan ka.
Oh. Sa ano kasi, sa sales lady ka, kailangan lang naman pasok pag may pumapasok na ano na mga tao, nag-entertain ka lang.
Nag-entertain ka lang naman ng mga ano.
Oh, ma'am, ano po yung bilhin nyo? Oh, ganito, meron po kami ganito.
Oh, doon sa ano, peryahan.
Yun lang yung ano. Yun yung trabaho ko dati. Talaga nung ano, nung hindi pa ako vlogger. Yung nagpagawa ko ng channel, yun. So, nahinto ako sa ano. Nagkatindahan din ako noon.
Oo. Kasi si Kusina madiskarte sa buhay.
Nagkatindahan ako, nagtrabaho ako. Yung tinrabahan ko, ginawa ko sa tindahan. Kaso lang, pumunta kami ng kasal ng kuya ko.
Oh, tininto niya.
Ginamit ko yung pera.
Tapos ngayon, magbubukas ulit si Kusina ng tindahan.
Magbubukas ako ulit ng tindahan.
Shout out sa mga ninong-ninang ni Kusina.
O shoutout kay Ninong at sa mga ninang ko dyan. And I love you. Mwah.
Po kami at yun nga, balik na lang kami dito 24 or di kaya 24, balik pa rin kami kahit ano, hindi pa 24.
Tulog ko ba kayo? Basta kung ano, ano.
Ayan, so.
Sige, bye-bye!
Sige. Alright, bye-bye. Hug mo naman. Hug. <laughs> Yes, ang sarap 'di ba sa pakiramdam na yakapin ka ng isang nanay.
Na mga batang walang magulang. Oo. <laughs> Sige, bye-bye!
Ayan, sige. Balik na lang kami sa birthday mo or sa ano pa.
Love you! Ulit.
Sige. Alright, mga kakusina. So, naglakad na po kami na naman ni Mama. At kasi nga, kung ako lang maglalakad, kawawa naman ako. So, sinamahan ako ni Mama maglakad. So, si Papa na ang nauna. Hindi kasi makakyat yung motor namin. Yung haba nito ng paakyat. Oh. Ayan.
Oo, mahaba. Saka malayo yung ano, hintayan ni Kainting.
Pero okay.
Eh, kawawa ka. Baka mamaya itago ka dito ng bayawak.
Oo nga.
Dami pa ng bayawak dito.
Kahit ano, bumababa baba ako pa minsan-minsan dito. So, okay lang yan. At least, dinalaw ko yung kapatid ko.
<laughs> Mga kapatid nyo.
Ah! Mga kapatid ko!
<laughs>
<laughs> Grabe na. Ay.
Ano, gusto ko rin silang maging anak.
Ano? Gusto mo rin sila maging anak, o di ba?
Oo, ang babait ng mga batang yan.